Kaya naman ako'y walang agam-agam.
Ang tanging aking mithiin, Panginoon,
Isang bagay lamang ang aking mithiin, isang bagay ito sa poon hiniling. Ako'y lumagi sa banal na templo upang kagandahan niya'y mamasdan ko, at yaong patnubay niya ay matamo.
Ang tanging aking mithiin, Panginoon, makapiling.
Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos tayo'y magtiwala, ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga.
Ang tanging aking mithiin, Panginoon, makapiling.
Aleluya, aleluya. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng Maykapal, na pagkain kanyang bigay. Aleluya, aleluya.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Malapit na noon ang pista ng Paskwa ng mga Hudiyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya, tinanong siya ni Felipe, saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, kahit na po halagang dalawandaang denaryong tinapay, ang bilhin ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao. Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa ganyang karaming tao? Paupuin ninyo sila, wika ni Jesus. Madamo sa lugar na iyon, umupo ang lahat, humigit kumulang sa limang libo ang mga lalaki.
Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat sa gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang." Gayon din nga, gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labindalawang bakol. Nang makita ito ng mga tao, nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan." Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin um- upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, ang ating mabuting balita ay isang tagpo sa buhay ng ating mahal na Panginoon kung saan uh, ang ating mahal na Panginoon ay nagpakain sa limang libo katao mula sa katiting, mula sa ilang pirasong tinapay na nangangahulugan na iyon ay kulang na kulang. Pero ang bagay na ito ay nag-aanyaya sa atin upang kung anuman mayroon tayo, maliit man, ay sa gitna ng pangangailangan ng ating kapwa, ay maaari nating maibahagi. Ito ang paanyaya sa atin. Ito ang hamon sa atin na tayo ay magbahagi sa kabila ng maliit na mayroon tayo, kaunti na mayroon tayo, sa kabila ng pangangailangan ng mga kapatid nating higit na nangangailangan kaysa sa atin. Sa panahong ito ng uh, pangkabuhayang krisis, bunga at dulot ng pandemya, ay laganap at nararama, nadadama natin ang katotohanan na maraming nawala ng trabaho, hirap kung saan kukuha ng makakain, hirap kung saan kukuha ng ikapagtataguyod ng kanilang mga pamilya. Sa panahong ito, ito ang uh, hamon sa atin na tayo ay maging mapagdama sa pangailangan ng ating kapwa sa panahong ganito at sa ganitong katotohanan. At ang ating mahal na Panginoon ay at ang kanyang ginawa ay nagsisilbing halimbawa, nagsisilbing uh, hamon sa atin na maari tayong makapagbigay, makapaghimala sa kaunting mayroon tayo sa pagbabahagi nito sa ating kapwa na higit na nangangailangan. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming may alay ang tinapay na ito, na galing sa lupa at pinagpaguran ng tao upang maging tinapay na nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ka po magpakailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa iyong kagandahang loob, narito ang aming may alay ang alak na ito, na galing sa katas ng ubas, pinagpaguran ng tao upang magbi- inumin magbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri ka po magpakailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating handog ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon ang paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan.
Ama naming lumikha, tanggapin mo at kalugdan ang mga alay ng iyong angkan upang sa tulong ng iyong paglingap at paghas, pagsubaybay, ang bigay mo sa aming puhunan ay hindi masayang, kundi tumubo pa Nang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, ngayong pinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubuos sa aming lahat. Sa paghahain, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay ng kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng ni San Jose na kanyang banal na esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sa tagubili na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Bigayan tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Narito ang ating Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos, nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayo na inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, di karapat dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal, ipinag, ipagpatuloy mo ang iyong matapat na pagsubaybay sa iyong mga dinudulutan ng kaligtasan upang mga ipinagpakasakit na sagipin ng iyong anak ay makinabang sa pagkabuhay niyang nagbibigay galak sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Oratio Imperata. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa, sa panahong ito ng pagsubok. Hiniling namin ang iyong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID nineteen na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganoon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba, upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ang mga, ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mahal namin sa buhay at kami
Pagbasa mula
nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng